For 6 years ho, doon sa dating presidente, ang polisiya ho natin is appeasing China. So hindi ho tayo nagpapadala ng Coast Guard sa West Philippine Sea. Kung may mga insidente man na katulad ho nito, tinatago at pinagtatakpan pa ho. Kung natatandaan niya ho, nung mga around 2018, nung nakita ho na kinukumpiska ng Chinese Coast Guard yung best catch ho ng ating mga mangingisda, dyan ho mismo, sa Bajo de Masinloc, sinabi pa ho nung spokesperson ng dating presidente, ah, hindi, nagtitrade lang yan. Kumbaga pinagtatakpan ho. Meron ho tayo ngayong bagong administrasyon na took the position na hindi na ho natin na-appease ang China. I-challenge ho natin ang China. Kasi ho, malaki ho yung consequence na ginagawa ho ng China. Ang ginagawa ho ng China talagang lantaran maritime expansion. Anong ebidensya natin ito? Tignan ho natin yung nilabas na official map ng Chinese Ministry of Natural Resources. Tignan ho natin, pag-aralan ho natin yung 10-dash line. Ang sinasabi ho nung mapa at kumbaga ayun ho ang ambisyon ng China, sakupin ho nila ang 85% or 90% ng South China Sea. So nagdesisyon ho itong ating bagong administrasyon na dapat ho nating palagan. No, kasi ho, ang consequence ho nito, hindi lang ngayong generation, future generations of Filipinos will be deprived of their maritime entitlements doon sa ating exclusive economic zone doon ho sa West Philippine Sea, South China Sea.
Mm.
So ganyan ho, kaya nagre-react ho talaga ang China. Na talaga nakita na katulad ho ng panahon ni President Benigno Aquino III, meron ho tayong administrasyon na simply realized na talagang hindi magwo-work ho yung appeasement policy sa China. Lalo lang ho lumakas ang loob ng China. Sabi nila, nabibili nila, nabogoyo natin itong mga Pilipino. Ngayon ho, iba. So ganyan ho yung talagang policy nila sa atin. Ang pinaka-importanteng nagawa ho natin is, of course, basically made China naked.
Hmm.
Diniprive ho natin sila ng legal and historical basis dahil ho dun sa arbitral ruling.
Hmm.
Alam ho ng buong mundo na walang legal na basihan yung China's 9-dash line claim. Of course, hindi enough ho yan. Kailangan ho din dyan yung elemento ho talaga ng, kumbaga, struggle ho. So, ang pinapakita ho ng ating mga fellow Southeast Asian countries, hindi lang ho enough yung diplomatic, legal, dapat ho rin natin tapatan ng ho talaga ng action. We would use the term pushback.
Ayun.
Pushback.
Oo, yes.
Yes, pushback.
Okay, so yeah.
It's time na pushback. Kasi ho, since sinakop ng China ho, tandaan ho natin, no? Siguro hindi pa ako pinapanganak, pero <laughs> nagtatrabaho na ako sa Department of Consultant ho ko. Nung sinakop po nila yung Mischief Reef in 1996.
Mhm. Okay.
Nagtayo sila dyan. Sabi ho nila, fisherman shelter yan.
Oh.
Okay.
Wala ho tayong ginawa. Nagpadala pa ho sila dito ng si President Jiang Zemin, pumunta ng Malacanang, nakapag-inuman, napag-karaoke, nagoyo ho tayo, kaya lang natin, solve na yung problema. Hindi. Ngayon ho, nandun yung pinakamalaki nilang base sa Mischief Reef. So, ang tingin ho na sa atin ng China, pwede nila tayong i-push o bilhin.
Yeah.
So probably it's time that we change the equation and show to China that we are capable of a pushback.
Yeah.
Pushback.
Push back.
Yes, that's actually my question kung paano mag-push back po. Kasi wala pa nga tayong nagawa to really push back.
Ang bottom line ho dito is a political will.
Yeah.
It's a political will. It's a risk. Sasabihin ng China, or you're causing the tension. My goodness, you're depriving us of our exclusive economic zone. Now you're accusing us of causing the tension, escalating the pressure. So this is, of course, probably the time. But again, I would like to emphasize, this is a political decision that only the President of the Republic of the Philippines can make.